여러분, 2000년 전 예수께 가르침 받은 자들도 복받은 자들입니다.
Mga kapatid, ang mga tinuruan ni Jesus 2,000 taong nakalilipas ay tunay na pinagpala, gayunpaman, tunay rin tayong pinagpala, dahil tumatanggap tayo ngayon ng patnubay mula sa Espiritu at sa babaeng ikakasal, na nangunguna sa panahong ito.
성령과 신부께서 인도하시는 이 시대에 우리가 지금 인도를 받고 있다는 것도 참 복 있는 사람들의 입장이라고 볼 수 있겠습니다.
Ang Espiritu at ang babaeng ikakasal ay tumatawag sa sangkatauhan na lumapit, halika at tanggapin ang salita ng buhay na ibinibigay ko sa inyo ng walang bayad.
그래서 성령과 신부께서 내게 오라, 내게로 와서 내가 주는 생명의 어떤 그 말씀을 마음껏 허락받고 공급받으라 말이죠.
Ngayon, nabubuhay tayo sa isang mundong nalikha sa pamamagitan ng mga salita ng Diyos.
하나님의 말씀으로 이루어진 이 세계 속에 우리가 살고 있기 때문에 하나님의 말씀이라고 한다면 뭐든지 이 세계는 반응을 하게끔 되어 있습니다.
Kaya tiyak na tutugon ang mundo sa mga salita ng Diyos, anuman ang sabihin niya. Kung sasabihin ng Diyos na, magiging mabuti ito, magiging mabuti ito, at kung sasabihin ng Diyos na, ikaw ay pinagpala, ikaw ay pagpapalain.
바뀐다는 말씀을 주시면 될 것이고 못 받는다 하시면 못 받을 것이고 그런 내용도 한번 확인해 봅니다.
Kumpirmahin natin ito sa pamamagitan ng Biblia. Tingnan natin ang Ebanghelyo ng Luke chapter 23 verse 42.
누가복음 23장 42절의 말씀 보겠습니다. 가로되 예수여 당신의 나라에 임하실 때 나를 생각하소서 하니, 우편에 있는 강도 얘기 기억나시죠?
Sinabi niya, Jesus, alalahanin mo ako, pagdating mo sa iyong kaharian. Naaalala niyo ba ang kwento ng magnanakaw sa kanang panig ni Jesus? At sumagot siya, ano ang sinabi niya?
예수께서 이르시되 뭐라고 했습니까?
Katotohanang sinasabi ko sa iyo, ngayon ikaw ay makakasama ko sa paraiso.
내가 진실로 네게 이르노니 오늘 너가 나와 함께 낙원에 있으리라 하시니라 하고 했습니다.
Ang magnanakaw na nasa kanan ay nagkonsensya marahil, nang gumawa ng masama sa iba.
우편 강도는 남에게 나쁜 일을 할 때 그 양심상으로도 인지가 못했을 것입니다.
Gayunman, ang sandaling ito ang pinakamabuting araw para sa magnanakaw.
그러나 이 순간만큼은 그 강도의 최고의 날이었습니다.
Hindi ba ang tinig ng kaligtasan ay ang pinakamabuting bagay na maririnig ng isang tao sa mundong ito na ginawang pinakamainam, sa pamamagitan ng salita ng Diyos?
말씀으로 최적화된 이 세계 속에서 들을 수 있던 최고의 구원의 음성 아니겠습니까? 네가 오늘 나와 함께 낙원에 있을 것이다.
Ngayon ikaw ay makakasama ko sa paraiso. Ibinigay sa kanya ng Diyos ang salitang ito, nang pumarito siya sa lupa sa laman.
육체를 입고 이 땅에 오셔서 주신 말씀입니다. 우리가 살고 있는 이 지구별은 하나님의 말씀으로 지어진 세계입니다.
Ang lupang tinitirhan natin ay isang mundo na nalikha, sa pamamagitan ng salita ng Diyos.
이 지구 안에 가장 최적화된 생활을 살고 최적화된 행복을 누리고 최적화된 기쁨을 얻으려고 한다.
Kaya para mamuhay ng pinakamainam na buhay sa lupang ito, para matamasa ang pinakamainam na kaligayahan, at para magkaroon ng pinakamainam na kagalakan, dapat nating laging sundin ang salita ng Diyos.
항상 우리는 말씀대로 준행해야 되겠습니다. 또 다른 말씀 하나 봅시다.
Tingnan natin ang isa pang bersikulo.
마가복음 2장.
Mark chapter 2. Nang makita ni Jesus ang kanilang pananampalataya, sinabi niya sa lumpo, "Anak, pinatatawad na ang iyong mga kasalanan."
예수께서 저희 믿음을 보시고 중풍병자에게 이르시되 소자야 네 죄 사함을 받았느니라 하시니, 어떤 서기관들이 거기 앉아서 마음에 의논하기를 이 사람이 어찌 이렇게 말하는가?
May ilan sa mga eskriba na nakaupo roon na nagtatanong sa kanilang mga puso, bakit nagsasalita ng ganito ang taong ito? Siya'y lumalapastangan.
오직 하나님 한 분 외에는 누가 능히 죄를 사하겠느냐?
Sino ang makapagpapatawad ng mga kasalanan maliban sa Diyos?
저희가 속으로 이렇게 의논하는 줄을 예수께서 곧 중심에 아시고 이르시되 어찌하여 이것을 마음에 의논하느냐.
Pagkabatid ni Jesus sa kanyang espiritu na nagtatanong sila ng gayon sa kanilang mga sarili, agad niyang sinabi sa kanila, "Bakit nagtatanong kayo ng ganito sa inyong mga puso? Alin ba ang mas madali, ang sabihin sa lumpo, pinatatawad na ang iyong mga kasalanan?
중풍병자에게 죄 사함을 받았느니라 하는 말과 일어나 네 상을 가지고 걸어가라 하는 말이 어느 것이 쉽겠느냐.
O ang sabihin, tumayo ka, damputin mo ang iyong higaan, at lumakad ka?
그러나 인자가 땅에서 죄를 사하는 권세가 있는 줄을 너희로 알게 하려 함으로 하시고 중풍병자에게 말씀하시되 내가 네게 이르노니 일어나 네 상을 가지고 집으로 가라 하시니 그가 일어나 그 상을 가지고 모든 사람 앞에서 나가거늘 저희가 다 놀라 영광을 하나님께 돌리며
Ngunit upang malaman ninyo na ang Anak ng Tao ay may autoridad sa lupa na magpatawad ng mga kasalanan, sinabi niya sa lumpo. Sinasabi ko sa iyo, tumayo ka, damputin mo ang iyong higaan, at umuwi ka. Tumayo nga siya, agad na dinampot ang higaan at umalis sa harapan nilang lahat. Anupat namangha silang lahat at niluwalhati nila ang Diyos.
네 죄 받았느니라 하시니 이 한 말씀 주신다면
Gaano marahil kasaya at kagalak siya, dahil sinabi sa kanya ng Diyos na, pinatatawad na ang iyong mga kasalanan.
얼마나 큰 행복이고 기쁨이겠습니까? 육신을 쓰시고 이 땅에 오셔서 주신 말씀, 복음 기자들이 그대로 기록을 해놓은 것이 이 복음서 아니겠습니까?
Hindi ba ang apat na ebanghelyo ay ang mga rekord ng mga manunulat ng ebanghelyo, tungkol sa mga salitang ibinigay sa kanila ng Diyos, nang pumarito siya sa lupa sa laman?
잠언서 1장 7절.
Tingnan natin ang isa pang bersikulo sa Proverbs chapter 1. Proverbs chapter 1 verse 7.
잠언서 1장 7절입니다.
Ang takot sa Panginoon ang, ano ito?
여호와를 경외하는 것이 뭐라고요?
Pasimula ng kaalaman, ang karunungan at turo ay hinahamak ng hangal.
지식의 근본이에요. 미련한 자는 지혜와 훈계를 멸시한다고 했습니다.
Ang karunungan mula sa Diyos at tagubiling ibinigay, sa pamamagitan ng salita ng Diyos.
하나님께로부터 오는 지혜, 하나님의 말씀으로 이루어지는 훈계, 하나님 말씀 안에 거하고 말씀대로의 어떤 삶을 살면 가장 행복하게 사는 사람이라고 이렇게 말할 수가 있겠습니다.
Pag nananatili tayo sa salita ng Diyos at namumuhay alinsunod sa kanyang salita, may kumpiyansa nating masasabi na tayo ang mga pinakamasayang tao.
현재의 어떤 보장뿐만 아니라 미래 보장까지도
Ito ay dahil ginagarantiya ng Diyos ang ating kasiyahan sa kasalukuyan at sa hinaharap, sa pamamagitan ng kanyang mga salita ng pangako.
하나님께서 이 말씀 속에서 약속을 주셨기 때문이죠.
Maraming salamat.